Yon, what up? Kumusta kayo? Aky Kabuhat nagbabalik. Ngayong araw na to ay gagawa tayo ng mabilisang panghimagas. Kaya tara, samahan nyo ako. Let's go! At eto naman yung mga ingredients na gagamitin natin. Yan, may graham crackers tayo dyan. Gulaman na kulay puti. Dalawang all-purpose cream. Yan. At isang Alaska condensed. At dalawang manggang hinog. Yan. Limang ingredients. Eh, gagawa na tayo ng panghimagas. Tara, let's go! At ang una kong gagawin eh, bubuksan ko lang tong graham cracker. Tapos pagpuputol-putulin ko lang siya ng maliliit. Yan, bali isang supot nga pala to. Uubusin na natin lahat para mas marami tayong magawa. Para all good. Okay, tapos na tayo yan guys. Ganito lang kalaki yung mga putol natin. Okay na yan. At magpapainit lang tayo ng kalahating basong tubig. At habang nagpapainit nga ako ng tubig eh, buksan na natin tong mangga. Yan. Bali, hiniwa-hiwa ko lang yung mangga na maliliit. So ayun, eto na yung mangga natin. Set aside muna natin. Next naman natin gagawin eh, isasalin ko na yung pinainit nating tubig kanina. Kumuha lang ako ng malinis na lagayan. Tapos ilalagay ko na tong gulaman. Balik kalahati nga lang pala yung ilalagay nating gulaman. Tapos mekos-mekos natin yan, insan. Hanggang sa lumapot na yung texture niya, eh goods na yun. At next naman natin ilagay itong dalawang all-purpose creamy. At next naman eh, itong isang Alaska Condensed. Bali isa lang yung ilalagay natin para hindi masyadong matamis. At yan, imekos-mekos mo na yan, insan, para mas lalong lumapot. At itatabi na muna natin siya. Tapos kumuha lang ako ng malinis na lagayan ulit. At isasalin ko nga itong tinapay na pinagputol-putol ko kanina. Yan, bali hinati ko lang siya sa dalawang lagayan para medyo marami. After nga nun eh, isasalin ko naman tong mga pinaghalo-halo natin kaninang all-purpose. At next naman natin ilagay yung toppings na yung mango. Yan. Ayan, imekos-mekos ulit natin insan para kumalat yung mga nilagay natin mangga. So ayun, eto na yung kinalabasan niya. Wow! Mukhang masarap yan ah. Takpan muna natin at ilagay natin sa rep ng isang araw. Joke lang, isang oras lang, pwede na po. <laughs> Pagkalipas ng isang oras, ito ang finished product. Grabe, itsura pa lang, mukhang masarap na. Siyempre, gawa ko yan eh. <laughs> Masarap talaga yan. Okay, Shasha, ipucheck na natin yan. First bite! Real talk, ang sarap niya. Sobrang creamy. In fairness ah, hindi siya matamis. Sakto lang. Napaka-solid ng lasa. Sobrang goods. Quality. I-try nyo na rin to guys. Sobrang dali lang na itong gawin. At promise, hindi ka magsisisi pagka ganitong ginawa mo. So ayun, siguro dito ko na rin tatapusin yung video ko. Maraming salamat sa panonood. Hanggang sa muli. Aky Kabuhat, peace out. All good, gang gang. See you sa next vlog. Blah.
Sipag Magtututulog, kaya pita ka puyat. Imbis magbanat ng buto, nagunat ng butong may kasamang ikab. Ganong katamad, sa bayabas sa magaling magabang na malalaglag. At nagtataka ka pa kapag sa bulsa mawala ka na nakakapkap. Clap, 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 ang hilig mo sa teka muna. Kaya imbis sa lapian nakuha mo muta. Punto ko sana makuha, na baka sa kakahiga mo ay diyan ka makuba. Ano?